Okay, so hello guys, maayong hapon sa tanan. Balik po tayo dito sa ating mga probables ngayon araw po ng Miyerkules no Wednesday, November 20, 2024. So ngayon lang tayo makapag-upload ng video dito po sa ating Swertres Lotto Tips and Guide mga boss. Ayan, so kanina mga boss, 2 PM draw is 792 ang official result. So may mga binigay tayo kanina guys, nakapag-post po tayo dyan sa ating community. Tanawan na lang po ninyo kung ano yung una natin mga regular upload po natin. So yun po yung continue natin ng mga combination mga boss. So ani pahabol lang ning atong mga numero. Okay. So mo update ta mga boss karon sa 5 PM to 9 PM ha. 5 PM to 9 PM. Okay, so dito ang aking pair dito is pwede tayo mag 53 or 61, 69, sorry, 69. 69 all. Pwede tayo mag 69 all. So uunahin po natin ang ating 53 all mga boss. So 792, muntik tayo kanina manalo mga boss, di ba? Kasi 795 ang aking binigay kanina, 795 pati 796 kaning atong gipost kanina sa atong regular. So muntik. Pero ito mga boss, kaya nakalagay dito na delayed tayo kasi binigay ko po ito kahapon last time 9 PM. Ito po yung ating best 3 combination po kahapon na 792. Okay, so congrats na lang daan kung nakapatad pa kayo dito mga boss sa atong best 3 kahapon na binigay. Ito po yung ating super special combination. So karon kanina sa akong gi-post kanina itong 795 at 796. Mao ni ang akong gihatag kanina. So talagang nabahaw lang po tayo dito sa 792. So congrats pa rin, baka may nanalo po sa inyo nakapatad ng 792 na to na BI special combination. Okay, so dito tayo sa 53 all mga boss. So dito sa 53 all, so meron tayong 563. So ito yung ating 563 sa primerong combination sa 53. Second combination, meron tayong 235. 235. Next combination, last final combi, itong ating 593. So nindot ni mga boss sa 5 PM. So pwede po natin itong banatan sa 5 PM. So always make sure lang natin mag-target rumble. So sakali man tumambling yan, no, o bumaliktad, panalo pa rin tayo kasi po rumble ito po yan mga boss. Next, dito tayo sa ating 69 all. So ano nga ba ating 69 all po? Ibig sabihin ng 69 all, pwede kayo mag 690, 691, 692. So hanggang 691 9 po yan, double 699. So, kasama rin po yan doubles. So ito po yung aking mga selected mga boss sa 69 all. Meron tayong 6, 9, 1 at 6, 9, 2 or 6, 9, 0. So muni ang akong best 3 na combination para sa 69 at same din po dito sa 53 mga boss. Target rumble lang po natin para make sure na tayo ay makapanalo dito. Okay. So yan po ang aking update today mga boss, at kita-kits na lang po tayo mamaya sa alas 9 kung meron po tayong pahabol, mag-live po tayo mga boss. Okay, so dito po mga boss, bisitahin niyo po ako sa ating Facebook page na si Thor 3D, dahil dito po tayo nag-live minsan. At syempre, kung mahilig po kayo dito mag-tune in sa ating YouTube, so pwede po ninyo ako i-subscribe mga boss para naman mo-update ka lagi sa ating mga probables araw-araw. Ating mga tips and guide dito po sa ating Swertres Lotto. Ayan mga boss, good luck po para sa alas 5. God bless. See you next time mga boss. Peace out.